<laughs> Pupo. Ay, dito ka dapat sa likod. Kasi hindi ka nakikita eh. Dito, dikit ka lang.
Alam mo yung sukat ko ng computer shop?
Saan?
Ito.
Ah.
Computer.
Teka lang, may ano, kotse. Tara. Happy ka na sa vlog, oh. Sabi, ma-subscribe. Wow, dali na. Dali lang itong pipindutin la. Ang tagal naman. Hindi naman naka ano, subscribe dahil wala pa siyang Google account. Next time na lang gagawa na lang siya ng ano, Google account.
Dito, dito daw.
Oy, <laughs> ah, di siya manibo ng oh, ino.
Sino ito nakausap mo?
Hindi nga, nagbo-vlog ako. Tapos i-moron mo sa ano, titignan mo sa YouTube.
Oh, damo na kuwan.
May crab na malaki. Mga isda. Yung mga dilis, ang tinda niya. Oh, nakatali. <laughs> Ang laki. Ang bango ng niluluto nila. Gulay na may gata.
Lapit na tayo, guys.
Tara, Tiron. May nasiraan na ano, na truck. Hindi nasiraan ng ulo ha. Nasira lang yung truck. <laughs> Baka maniwala kayo. Teka lang, matatawid na tayo. Let's go!
Dito, kita ni Mutigan, ng gagamba.
Umaambon-ambon, di ba? Kunti.
Ayan yung, dito yung fishport, ano, pero yung mga isda dyan. Mga fish, ay, fishport tuloy. <laughs> Fish pond. Sorry, sorry, sorry. Oo. Oo, may mga bangus dyan, tilapia.
Yes, ang kawil ko yung daw-daw na isda.
Pero diri kita dyan ano, hindi tayo dyan mamimingwit kasi bawal dyan. Tara, dito tayo.
Oo, sa basketball mo.
O, mo daw sa camera, oh.
Yan sa bangus.
Wala diyan. Doon lang yung sa may fishport, iba yung sa dagat. Pero depende yung kung may nag-aalaga ng bangus sa dagat. Pwede rin sila sa dagat.
Bangus. Ay, bangus.
Oh, naririnig mo ba yun?
Dagat na.
Dagat, oo.
Siya pa di dagat?
Hmm?
Siya pa di dagat?
Ayan nga, ayan, no, dagat na yan, oh.
Dagat na yan. Ay.
Kaso nasa, ano, taas tayo eh. Nasa ibaba na yung dagat eh. Sa baba yung dagat, dito tayo sa taas. Ayun, oh.
Malalim.
Hindi, mababaw pa lang yan. O, wag kang lalapit. Ang daming bamboo.
Bangin nakita itong dida sa himo nila bangka.
Maraming ano yan, purpose na ano, bamboo, di lang bangka. Pwede yan maging stick. Yung sa barbecue. Pwede rin yan maging ano, poste sa bahay. Maraming gamit yan. Maraming purpose.
Ito ho, yun. Ito ho, yung madre.
Wait, wait lang, wait. Hindi yan ano, madre. Si Mama Mary yan. Tas si Papa Jesus. Yan ang patrona dito sa amin sa Lavezares, Northern Samar. Nuestra Señora de Salvacion.
Tubi.
Tara.
Happy na sa batang mga kawil.
Nandito na kami, guys.
Oo, malapit na tayo sa ano, dulo. May agian na iton dida diretso sa tabok? Ay, ganun. Thank you. San-o pa ini? Awat na. Wow. Bihira man lang kasi ako nag-ano dito. Dumaan. Salamat.
Dagat yun. Maambon.
Oo nga, umaambon.
Saan dito?
Diyan yata bababa.
Ito.
Hagdan. Diyan ka tapak. Hawak ka sa akin. <laughs> Kasi hindi pa ito na ano, simento lahat.
Gawin ko to, di. Umuuran.
Oo, uran na. It's raining men na. Wait lang, wait. Oh, tara na.
Pwede, pwede.
Ay, wait. Adi na kita sa ano. Nandito na kami sa may tabok. Nasaan ka na? Halika dito. Eh, dito kami dumaan dati nung pumunta kami sa may ano, sa may nagtitinda ng danggit. Yung nakasalubong natin kanina na may tinda ng crab. Siya yon, si Ate Bunang.
Nabike na lang sila didi, hagdan naton.
Oh, doon yun sila nagbabike.
Ha?
Doon yun.
Balik na sila. Dito balik didi.
Gusto mong pumunta ng ano, dito sa ilalim ng tulay? Tara.
Oh.
Sabi ka. Hawak ka. Oh.
Ano? Meron.
Oh.
Doho, dami crab.
Hindi. Asan?
Yan guys, so maliit.
Ah, oo. Tingnan natin. Asan?
Yan guys, yan guys, so.
Oh, huliin mo. Huliin mo. Ayun oh, huliin mo. Hawakan mo. Ah.
Iko, road.
<laughs> Mo. Ay na nga. Ang liit ng crab oh.
Yan guys, grab ah.
Ibang klaseng crab yan. Hindi yan kinakain. Uy, ito na. <laughs> Tumalon.
Yan guys.
Noon, dito kami namimingwit. Ng mga ano pa kami, bata pa. Dito o kaya dun sa may palengke. Tara na. Balik tayo. Tara, let's go.
Oh, hindi kinakawin.
Ha?
Hindi kami kinakawin.
Ewan ko lang kung saan tayo.
No, ewan.
Ambot. Basta mag-aano tayo, maghahanap tayo ng ano.
But,
Oo.
pagpain ay muron.
Oo.
Pagpain pa yung din sa fishport naman.
Dito ka, dito.
Ito yung lagyan ng fishport, guys.
Oo, I know. Dito tayo daan sa ano, may dagat. Pero hindi sa tubig ng dagat ha. Dito lang sa tabing dagat. <laughs> Hindi ka maglulublob sa dagat. <gasps>
So guys, so the floating.
Oo, floating house. Oh, floating cottage ba yun?
Ito yung kawil, masing yung kawil.
Dito lang kami dadaan sa gilid. Hindi lulublob ng dagat. Baka maniwala kayo guys ha.
Ayun.
<laughs> Tara na yun.
Hoy.
Wow, ang presko.
Malakas hangin sa fishport.
Saya po sana pumunta dyan. Masarap pumunta dyan, oh. Kaso sarado. Basta yung kamag-anak natin. Uy, wag ka dyan. Kiron, halika dito, dali. Shh. Doon tayo galing, oh. Doon. Tapos lumibot na tayo dito. Oh. Tara. Kay ano pala yan, Manoy Chokoy. Shout out Manoy Chokoy. Kamag-anak namin yun. Ang laking bahay yun sa taas.
Oh, dito, wala akong
Ang presko, di ba?
Ito yung aming tindahan guys, oh. Guys, oh.
Oh. Ano? Sino? Wala, nasa Manila na sila. Sarado ang tindahan ni Tiron. Dahil may ginagawa, may niluluto, nagpa-order.
Noodles fried chicken.
Oo. Para sa ano, scouting, no? 'Di ba? Mga Boy Scout, Girl Scout. Sad daw.
Ano, Boy Scout?
Scouting. Mga scout.
Hindi mo pa ng kawil guys, oh.
Saan? Sa umuulan na guys, tara silong na tayo. Dito po kami sa may ano, may palengke. <laughs> Na-stranded kami. Bibiyahe kami ng ano, paisla sa may Biri. Kaso malakas yung ulan. <laughs> Joke lang guys. Baka maniwala kayo na ano lang kami dito, nagtambay kasi yung ulan. Umuulan kasi kaya sumilong kami dito. Tara na, uwi na tayo. Ano pa nimo ano, palamig? Nagutom si Teroncio. Teron.
Bumili kami ng ano, lansones, kalahating kilo. Kasi nagki-crave ako, matagal na akong hindi nakakain ng lansones eh. Nung nagpipista yata sa ano, dito sa amin. Doon kara Nani Aning lang ako nakakain. Bye na guys, bye bye na.